Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nabigla nga si Espinas nang makita ang isa sa mga pangalan ni Bubbles sa mga nabigyan ng parol, kaya nagtaka siya kung sino umano ang lumakad ng parol ni Bubbles. Agad nga siyang nagtungo sa kinaroroonan ni Bubbles at sinabi na isa si Bubbles sa mga nabigyan ng parol na siyang ikinabigla ni Bubbles. Ayon kay Bubbles na nagkatotoo ang pinag-usapan nila ni Tanggol na may himala. Hindi nga maikakaila na medyo nalungkot din si Espinas dahil si Bubbles umano ang isa sa pinagkakatiwalaan niya sa loob. Agad naman ibinalita ni Bubbles sa kanyang Lolo Celso ang magandang balita, bagay na ikinatuwa ng kanyang Lolo Celso. Sinabi nga ni Celso na dininig ng Panginoon ang panalangin niya at magkakaroon na umano ng magandang buhay si Bubbles pag nakalaya na ito. Samantala sa sobrang tuwa nga ni Bubbles ay hindi niya napigilang mapayakap kay Tanggol na naging tuksuhan nga ng iba nilang kasama sa loob ng selda. Sa kabilang banda, sinabi ni Marcelo na tama ang hinala niya na may kakaibang kababalaghan na nangyayari umano sa loob ng kulungan. Ayon pa kay Marcelo na sigurado umanong ginagamit nila si Tanggol upang maglabas-masok ng kulungan para gumawa ng mga iligal na gawain, magnakaw, pumatay, pagkatapos ay bumabalik muli sa loob. Ayon pa kay Marcelo na kailangan niyang makuha ang tiwala nila Tanggol nang sa gayon ay magamit nila ang mga ito at kailangan din nilang makuha ang loob ng mga namumuno sa loob ng koreksyonal upang hindi sila pag-initan. Binantaan ni Mayor Celso si Marcelo na sana'y huwag paikutin sina Tanggol at kung sakaling totoo ang sinasabi nito ay huwag nitong gamitin sa sariling interes ang pagtulong kina Tanggol. At ang mga dapat nating abangan ngayong Lunes, tinanong ni Senyora Bettina kung maayos ba ang naging lakad nito sa mga Montenegro. Kaya sinabi ni Senyor na basta para sa ikayayaman nila ay handa siyang sumugal, kung kaya't sinabi ni Bettina na siguraduhin nitong ito ang liyamado. Makikita naman ni Camille sa kwarto ni Tinding ang iniwan nitong sulat kung saan inilabas ni Tinding ang kanyang sama ng loob dahil masakit umano ang ginawa sa kanya ni Rigor, ngunit mas masakit ang ginawa ni Tess sa kanya dahil hindi man lang siya nito pinakinggan at mas pinaniwalaan nito si Rigor. Mahuhuli naman sa sarili niyang bitag si Olga matapos niyang sabihin kay Rigor na magulo talaga sa loob ng koreksyonal at maraming anomalya, kung kaya't tinanong siya ni Rigor kung paanong nalaman ni Olga na maraming anomalya sa NCF. Habang sa koreksyonal ay ipinangako na ni Marcelo na pipilitin niyang maisama sina Tanggol sa kanyang paglaya. Di na nga nakapagpigil si Mayor at halos magduwelo na sila ni Marcelo dahil alam kasi ni Mayor ang tunay na pakay ni Marcelo kina Tanggol. Buti na lamang ay napigilan sila ni Tanggol.
Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang FPJ's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!